Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay kukunin na naman natin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga kabutihan sa loob ng Ayyamu at Tashreeq. So aalamin natin, mga kapatid, ano nga ba ang tinutukoy dito sa Ayam at Tashreeq. Ang Ayyamu at Tashreeq, mga kapatid, ay ito yung tatlong araw after ng Eidul Adha. Tatlong araw after ng Eidul Adha. Halimbawa, Eidul Adha ngayon, kinabukasan magsisimula yung Ayyamu Tashreeq at ito po ang ika eleven, twelve, thirteen ng Dhul Hijjah. Kaya ito tinawag na Ayyamu Tashreeq dahil ang mga mag-hajj ay mananatili po sila sa Mina, at ayon sa ibang uh, pakahulugan ay tinawag ito na Ayyamu Tashreeq dahil ang kanilang mga alay, ang kanilang hadi na kakatay ng isang nag-hajj ay ibibilad nila sa araw ah, upang ito ay um, ma-stack ng matagal, mapakinabangan nila at puputol-putulin nila ito. So yan ang uh, isa sa dahilan kung bakit ito tinawag na Ayam at Tashreeq. At sa Ayyamu Tashreeq, siyempre maghahagis ng bato ah, ang mga ang mga maghahajj magsimula sa pagsikat, ah, mula sa pagmataas na yung araw sa oras ng duhur, ah, at maghahagis sila ng bato sa tatlong jamarat. Jamaratul Sughra, Jamarat Wusta, at saka Jamarat Al-Kubra. Sa bawat jamarat ay maghahagis sila sa Ayam at Tashreeq na ito. So yan po ang ilan sa mga dapat nating ma- malaman mabu- ma- na mabuting mag- makukuha natin dito sa Ayam uh, at Tashreeq. At sa Ayam at Tashreeq dito, siyempre ang pinakamainam po ay tatapusin po ang pananatili sa Mina hanggat sa ika thirteen, kung hindi naman po nagmamadali. Pero yung nagmamadali ay bago lumubog yung araw, dapat po makaalis na po sila sa sa Mina kasi pag sa ika twelve, kasi pag inabutan po sila na paglubog ng araw, kinakailangan po nilang manatili sa Mina at kinabukasan na po sila aalis pagkatapos nila maghagis ng bato sa ika thirteen. Uh, si Ibn Abbas radiyallahu anhu at si Ata, si Mujahid at maliban sa kanila, ang sinabi nilang Ayyamu Tashreeq ay tinawag ito na ma'dudat. Ito ay napakaliit na mga araw lamang. Okay? So, ang pinakamainam sa Allah subhanahu wa ta'ala ng mga araw ay ang Eidul Adha, Yawmun Nahar, araw ng pag-alay, at Yawmu Al-Qarr, ito yung araw kung saan mananatili ang mga tao sa Mina sa araw ng mga Tashreeq. Ang Ayyamu Tashreeq, mga kapatid, ito yung araw kung saan dapat kakain tayo, iinom, bawal po mag-fasting dito. Bagkus sa mga ulama natin, ipinagbawal nila kahit na pagbabayad. Ito yung araw na dapat kakain tayo, iinom, Kasama ito sa Eid natin, yung eleven, twelve, thirteen ng, ng Dhul Hijjah. Dapat magsasaya tayo dito. Kaya sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ayyamu tashriqi, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Ang ayyamu tashriq, ang eleven, twelve, thirteen ng Dhul Hijjah ay mga araw ng pagkain, pag-inom at pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya bawal dito mag-fasting dahil dapat pagsasaya po ang mayroon dito sa ayam at tashriq. At siyempre, ayam ng tashriq ay hindi pinahintulutan dito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na tayo ay mag-fasting. Okay? Hindi tayo dito pwede na mag-fasting na maging ito man ay uh, sunnah o anumang uri ng fasting. Kasi nga dapat kakain po tayo dito. At hindi po nagpahintulot ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na mag-fasting sa mga araw na ito maliban sa nag-hajj na walang natagpuan na kakatayin, kagaya ng ang hajj na ay tamattu o kaya ay qiran, tapos wala siyang nahanap na kakatayin na hadi. So pwede siya mag-fasting dito sa eleven, twelve, thirteen ng Dhul Hijjah, pero yun lang po. Maliban dito ay hindi na po pwede mag-fasting ayon sa pananaw ng karamihan sa ating mga ulama. At dito siyempre sa Ayyamu Tashriq sa eleven, twelve, thirteen after ng Fajar sa Arafah, so dapat po ay dalasan po natin yung pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Every matapos yung sala, so mainam po na gagawin po natin yung pag-dhikr, uh, pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala sa Ayam at Tashriq. At sa Ayam at Tashriq mga kapatid ay uh, magtatapos siyempre sa ika thirteen ng Dhul Hijjah at iwasan po natin na magjamaa. Yung jamaa po, yung sabay-sabay po na pagdikir ay iwasan po natin yon. Okay, so ang pagdikir natin mga kapatid ay kahit saang lugar po tayo. Kahit saan po kayo, kahit nasaan po kayo, uh, mapadpad, nakahiga, nakatayo, nasa, nasa, wag, wag lang po sa C R, nasa kusina, sa higaan, sa sasakyan, naglalakad, ay umalala po tayo palagi sa Allah subhanahu wa ta'ala, special po every matapos po ang ating sala. At ilan sa mga nabanggit na pamamaraan ng pagdikir, ito po, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. So ilan lang po yan sa mga dikir na pwede nating ano, uh, banggitin sa mga araw na ito. So dito sa ano, dito sa Ayyamu Tashriq, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay malalaman natin na siya ang pinakamalaki sa lahat ng lahat ng kanyang nilalang. So dito natin maiisip kung gaano po kadakila ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya alala, alalahanin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala, isipin natin ang kanyang kadakilaan, maging saan man tayo. Okay, so wag natin wag tayong pumasok sa mga mga debate, mga hindi pagkakaunawaan sa mga araw na ito. Dapat po ay magpakumbaba tayo, magmahalan tayo sa mga araw na ito, dalisay natin ang ating puso mula sa anumang sama ng loob at galit sa ating kapwa.
At ang mga dhikr dito na nabanggit ay maliban dito ay kahit ano pong dhikr. At ilan sa mga dhikr, mga pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala na madalas at uh, sinabi ng ating mga scholar na sunnah sa loob ng uh, ng mga araw na ito ang pagbigkas ng Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzaban nar. Ito ang dua na talagang saklaw na niya po lahat. Lahat po ng mabuti na makukuha natin sa mundo, saklaw na po dito sa dua na to, pati po sa kabilang buhay. Saklaw na niya lahat, wala na pong exemption, nakuha na niya po lahat. Kaya pwede na pong idua yan sa loob ng unang sa Ayyamu Tashreeq. At sa Ayyamu Tashreeq, mga kapatid, ay uh, uh, siyempre ang isa sa mga sunnah dito ay pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagbismillah, pagtakbir sa ano sa ating kakatayin kapag ka nakakatay tayo sa uh, sa eleven o kaya twelve, doon natin makakatay ang ating hadi, ang ating udhiyah. So pwede natin sabihin na Bismillahi Allahu Akbar pagkatapos ng ng uh, sa time na kakatay na natin ang ating hadi o ang ating ang ating udhiyah kung sakali na dito po tayo makapagkakatay, mga kapatid. At tandaan po natin na itong mga araw na ito ay dapat po ay uh, sa unang pag-inom natin, dapat po tayo magbismillah, magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, Inna Allah la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-akalata fayahmaduhu fayahmadahu 'alayha aw yashraba ash-sharbata fayahmadahu 'alayha. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay kinalulugdan niya ang kanyang alipin na kapag siya kumain ay nagpapasalamat siya, pag siya uminom, nagpapasalamat siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. So huwag natin kalimutan na dapat lagi tayong nagpapasalamat sa pag-inom at sa pagkain sa uh, mga araw na ito. Okay? So ilan dito, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. So ilan lamang ito sa uh, mga dua pagkatapos nating uh, uh, kumain o pagkatapos at pagkatapos nating pagkatapos nating uminom. So ilan pa sa mga dua, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwah. Ilan sa mga dua pagkatapos kumain, then ilan pa sa mga dua pagkatapos kumain, alhamdulillahi alladhi at'ama wa saqa wa sawwagahu wa ja'ala lahu makhraja. Ilan sa mga dua sa after kumain at after nating uminom, dapat ay damihan po natin yung mga dhikr dito kagaya sa after na nating kumain. At ganun din sa paghagis ng bato sa araw ng ano, Ayyamut Tashreeq sa eleven, twelve, thirteen, yung mga Ayyamul Ramil Jamarat. Kaya, kasi ang paghagis ng bato dyan, mga kapatid, ito ay bilang pag-alala lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila at-tawafu bil baiti wa bayna safa wal marwa wa ramil jimari liqamati dhikrillah. Ang pinakalayunin sa pagtatawaf sa Kaaba at sa paglalakad doon sa pagitan ng Marwa at saka ng Safa wal Marwa at paghagis ng bato sa Jamarat ay bilang pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala.
At dito mga kapatid ay uh, nagkakaisa po dito ang mga Muslim siyempre. Ha? Dapat umalala sila sa biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala, magpasalamat sila sa biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila dito po sa uh, mga sa loob ng Ayam at Tashreeq o sa loob ng uh, unang sampung araw ng Dhul Hijjah hanggat sa eleven, twelve, thirteen ng uh, Dhul Hijjah, kung saan ito po yung Ayam at Tashreeq. Dahil sa mga kinakain natin, iwasan po natin na gumawa ng mga kasalanan bilang pagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gumawa tayo ng mabubuti dahil sa mga biyayang ipinagkaloob niya sa atin at iwasan natin ang kanyang mga ipinagbabawal sa mga araw na ito. Huwag nating haluan mga kapatid ng hindi mabuti yung mga, mga gawain natin sa Ayam at Tashreeq. Siyempre, hanggat sa mula simula, mula sa unang pagpasok ng araw ng Dhul Hijjah hanggat sa Ayam at Tashreeq. So inshallah mga kapatid, i-grab natin ang oportunidad na makamit natin ang napakalaking gantimpala mula sa unang sampung araw ng Dhul Hijjah hanggat sa araw ng Tashreeq, which is eleven, twelve, thirteen po ng Dhul Hijjah. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.